Ayan, so naka-record na. So basically, ang tanong ni Kuya Ryan, no, at saka ni Kuya Marco is yung patungkol doon sa ask price o related po doon sa ask price at saka bid price. Kasi yung nangyayari kapag nag-click na tayo ng ask price o nag-buy na tayo, no, napapansin natin minsan na yung doon sa price kung saan dapat tayo nag-buy, no, o market price o market order, sabi ni Kuya Ryan, bakit wala doon yung price? Hindi yun yung gusto kong price, ba't napunta doon? Bakit mayroong difference? Kuha niya, kapatid. Tama po ba yun yung scenario, Kuya Ryan?
Oo.
Ano? And then kay Kuya Marco naman is yung experience naman ni Kuya Marco is ini-adjust niya yung SL, no? Pagkatapos biglang ano, na close pa din, and ang idea niya is parang dapat hindi pa close, pero bakit na close? Tama po ba yun, Kuya Marco? Kuya Marco?
Opo kuya, tama po kuya. Tama po kuya.
So, ganito po yun mga kapatid. So, ang unang-una, no, bago ko direct na sagutin yun, dapat kasi naintindihan muna natin yung premise ba tawag doon, yung idea na dapat ay malinaw po sa atin. Ano po? So, tatandaan natin ang basic ganito. Pag po tayo kapatid, no, ay magbabay, no, nag-order tayo ng pagbabay o ang transaction na gusto natin ay mag-buy. For example, magbabay ka ng Euro USD. No? Ang ibig sabihin po nun ay binabay natin yun pong euro na currency doon sa pairs na Euro USD. Kuha po ano kapatid. No? At ang ibig sabihin din po nun, kung tayo ay bumibili, binibili natin yung presyo ng euro doon sa kung ano ang current na price ng euro sa Euro USD na pairs. For example, ito mga kapatid, na nakikita niyo po itong price na ito, ano po, yung 1.02998. Ang ibig sabihin niyan, ang current na market price ng euro sa Euro USD na currency pairs ay 1.02999. Ibig sabihin, ang isang lot ng euro, no, ay equivalent sa 1.0299 ng USD. Kuha. Naintindihan niyo po? So, ibig sabihin, parang ganito. Pag tayo ay bumibili, ang kailangan nating presyo is kung magkano yung presyo ng nagbebenta. Tama po ba yan, mga kapatid?
Tama ba? Hello?
Tama po.
Di ba?
Opo.
Kasi hindi naman tayo pwede na, ano ba, bibili ka ng isang kilong isda. Ang pagbibili ka, anong tinatanong natin? Magkano ang kilo ng isang kilong isda? Ibig sabihin, tinatanong natin, magkano ba yung presyo na willing ibenta nung nagbebenta yung kanyang isda o yung binibili nating any commodities. The same with po sa currency. Clarify ko muna, yun bang aking example po ay naintindihan niyo muna po yung logic na kapag bibili ka, ang presyo na tinatanong mo is kung magkano yung willing ibenta sa'yo. Tama po ba? Malinaw po tayo doon, hindi tayo naguguluhan doon.
Tama po, kuya.
Okay, nakasunod lahat ha.
Linaw.
So, yung presyo po, mga kapatid, na willing ibenta ng seller, ang tawag po doon ay ask price. Ask price po yon. Kung magkano yung presyo na willing ibenta ng seller, yun po ay tinatawag na ask price. That is why kung ang ating pong pag-uusapan ay tayo ang bibili, dapat tayo po ay nandito sa ask chart. Kuha niya kapatid. Kasi kung halimbawa kapatid, ikaw po ay nag-buy, no? Na kayo po ay nasa bid chart, hindi po yun magsasakto. Yan po yung nangyayari sa inyo, Kuya Ryan. Kuha po. So now, i-example lang muna natin kapatid para lang magkaintindihan tayo. Kasi minsan, ito po kasi yung ask at saka bid chart, no? Sa ano po kasi, sa trading view, wala kasing ask at saka bid chart, no? So, pagkatapos, sa ano naman po, sa Rebel Funding, no? Minsan nasa bid chart, minsan nasa ask chart yan. So, kung magbabay ka, i-make sure nyo po na nasa ask chart. Kuha nyo po. Mag-example ako kapatid, tingnan nyo po. Kung halimbawa kapatid, ayan, malinaw naman. Teka lang po, Laki natin ng konti. Ayan. So, 1.02. Pag sinabi natin magpo-purchase tayo, pag hinit natin yung buy dito, ibig sabihin, nakikipagkasundo tayo sa broker na kung ano yung current na ask price, doon niya tayo ibibili. Ganun po yon. Kaya market value. Kaya pag clinic mo ng buy, yan o, di ba nandiyan din po yung current na price, gumagalaw siya. Pag click ko ng buy yan, ayun o, dun eksakto. Hindi po pwede na nasa ask chart ka, tapos pag click mo ng buy, malayo yung price. Hindi po yun posible. Kasi ang ibig sabihin nga po kapatid, nung pag-click mo ng buy, sinasabihan mo si broker na ibili mo ako kahit anong price yung current na price. And yung ibig sabihin ng current na price po na yun, yun po ay kung ano yung current na ask price. Kuha niyo kapatid. Kita niyo po, oh, saktong-sakto yan kapatid, kung ano yung ask price. So tingnan niyo, oh, gumalaw na. Click ulit tayo ng buy. Tingnan niyo po, pag click ko niya, nandun siya, eksakto. Kuha niyo, Kuya Ryan. Kasi tama yung chart kung saan ka nang nandun. Pero kung halimbawa kapatid, nasa bid tayo, nasa bid chart. Delete ko muna to.
Close. And then, close ko din to. Then, zoom natin. Pero halimbawa tayo magba-buy, tayo po ay nasa ask chart, no? Tapos let's say nasa volatile tayo na market, let's say Euro GBP, Euro GBP, GBP, let's say Euro GBP. Pag nag-ano ka po dyan, so punta tayo sa lower na time frame, let's say 1 minute. Ayan po. So pag halimbawa, nag buy po kayo sa bid chart, buy. Ayun, nakita nyo. Hindi dun sa price kung nasan yung current na bid price, nandun yung price. Kasi currently, ibig sabihin, yun po yung ask price, hindi itong bid price. Kuha niya, Kuya Ryan?
Kuha, kuha.
Ganun po. So, kumbaga, yung bid price kasi is yun yung presyo ng gustong bumili. Eh, kung hindi yun yung presyo ng gustong magbenta, hindi mo talaga tamaan po yun.